Yun mga kabel, oh. <laughs> Kasalukuyan nagpapalipad tayo ngayong araw na to. Ngayong hapon, ng oras na ba? Ayan, oh. 4:40 na. Ganda ng balahibo ng ibon natin, oh. <laughs> Baligtad, oh. Si inconsistent, oh. Kita niyo yung balahibo. <laughs> Oh, ayan, oh, parang meron siyang ano, tawag dito. Anong tawag dito sa likod? Yun, oh. Nakabaligwas yung ano, balahibo. So, ito nga mga abel, ito yung dalawang ibon natin. Ayan. Ito yung nakalaban sa PUF. Tapos ito sa TGRC. So ito, kaninang umaga dumating. At saka ito, magkasunod lang. Halos magkapanunod lang. Tapos ito, may tama to ng ano. May tama siya ng, tawag dito. Ayan dyan, banda dito mga kabel. Teka lang. Ay! Nahihirapan akong humawak sa'yo. Ito ka dali, hawakan kita. Yan. Bale, may tama siya dito. Ayan dyan, ayan. Ayan dito mga kabel. Ayan, oh. Meron siyang tama parang bulitas. May tama siya dyan parang bulitas. Hindi na lang natin makalkal kasi <laughs> nagsusolo tayo mag-video eh. May sasakay pa tayo isang PUF sa isang TGRC. So, ang mangyayari niyan, ang pinaka pag-asa na lang natin, like dito sa PUF, is yung patibayan. Kasi yung patibayan namin is nasa 77,000 na. Tapos ito, ewan ko mga nasa 30-40 na ata ang patibayan namin dito. Yun na lang yung pag-asa namin dito. <laughs> O pag-asa natin dalawa sa magkaibang club na nilalaroan natin. Sayang, hindi pa to umabot tong ibon na to. Ganun talaga. Part of the race talagang at least nandiyan yung ibon. Nahirapan lang talaga sila. So ito naman, yan yung ating inconsistent. Ano ba meron sa likod mo? Ba't parang, ay may ano siya. Tingnan. Ano ba meron sa likod mo? Andali ah. Ano ba yan? Lalagos balahibo mo ah. Mukhang napaaway ka na naman dito sa isa. Napaaway nga siya dito. Napaaway siya sigurado dito sa isa. Ayan, sa kararating na yan. Kaya ganyan yung balahibo. Ayan, nagbugbugan siguro sila. Ayan. Napapala mo, matigas ulo mo ata eh. Masyado kang matapang eh. <laughs> Ayan lang natin sila dyan. So, asan na yung isa? Nagpapalipad pa tayo eh. Meron tayong pinalilipad na isa, si President. Ang ganda ng ano, kalangitan. Ayan, kasalukuyan nagpapakain tayo ng mga ibon natin. Ayan, ayan, nagsusubo. Susubo yung mga ano natin, si Dugyot. Yan dito. Ayan, nagsusubo rin si 441. So ito nga. Ito na yung mga young bird natin na ano. Itong, teka lang. Yeah.
Ano yun? Yan. Ito. Itong checkered na yan, TGRC yan. Summer yan. Summer race yan. Then itong isa na green at saka pula ang singsing, South pa yan mga kabiel. Ayan yun, oh. Ang ganda, ang habang ibon. Then, tingnan nyo yung sinundan niya. Ang ganda oh. Ganda ng katawan na itong isang to. Oh. So, ayan yung mga last ano natin breed. Isa, dalawa, tatlo. Ito possible, ang gagawin ko, stock bird na lang yung magiging anak nitong isa. Ayan. Ni President at saka ni Vandenbroek. Ayan. Stock bird na lang yan. Lalagyan natin ng personalized ring natin. Then ito, naalaban to. Yan. Sisingsingan natin yan. Then dito, may singsing na to ng, ano nga bang singsing nito? MPFL. Then ito yung nandun sa loop natin na yon. Kaya inilagay muna natin dito kasi malapit na mag-egg yung ating Vanderwegen na yan. Yung Vanderwegen natin na yan. Then ito ating Banlun 73. So unang egg nga nila is itatapon natin kasi medyo bata pa to. Going 11 months, going 12 months na to. Kaya ang gagawin natin, tapon muna tapos susunod, pwede na silang magpapisa. Then ito, wala pa tayong singsing ng winter, kaya ang gagawin natin is baka November, meron siguro silang winter ring. Saktong-sakto yan mga kabel. Yan lang yung mga ano natin, breed natin. Tapos ito, stop na rin to. Sa mga susunod na araw, ituturo ko sa inyo yung mga gagamitin nating breeding. Ito si male, ito si Red Pepper. Ayan o, lugon na lugon si Klein Didi Vandenbroek. Tapos ito pa. Ito yung Beckert natin na isa. Ayan yung Beckert natin. Then yan, yung mga ibon natin. Andito lang. Mga nagroronda na to bukas. Update ko kayo pag magpapakawala ako ng mga young bird natin dito. Kasi papakawala na natin sila. Bale, nagpapalipad na nga tayo ng ibon dito. Ayan. O, ayan. Ito anak to ni Banlun. Banlun 73. Ang ganda, di ba mga abel? Yan yung dati nating kadugo nito, yung pinapwesto natin dati sa pare. Yung hindi nawawala sa top 20 lagi sa clocking. Sa hanggang Burgos ata. Burgos siya nawala kasi may sakit eh. Di ba yung kung natatandaan nyo, yung pinakakain ko na lang ng mani sa kamay ko at saka ako na lang nagsusubo. Kapatid niya yon. Half brother niya yon. Barako din eh, ganyan din itsura. Laking ibon, no? Solid. Then ito si, ano, Merwe. Tawagin natin Black Mamba. Yan. Then ito si Dugyot. Si Dugyot na super kulit.
Kanina, kahuli-huli ang pumasok dito. Walang ginawa kundi ronda ng ronda. Tinasan pa. Ito. Ito is para magpamangkin niya na. Kasi ito, direct ang anak ni Dugyot. Then yung anak ni Dugyot, ito yung nanay. Ah, ito yung anak pala. Bali kaya magtiyahin silang dalawa. Ang nanay nito, tsaka to, bale magkapatid sa nanay. Ay, hindi pala. Tama. O, magkapatid sa nanay. Kasi iba yung tatay ng ano nun eh. Ito kasi ang nanay nito. Ang nanay nito is si Dugyot, tapos ang tatay is si Jose Torres. Ito naman si Dugyot cross sa Beckert natin. Oh, ayan, kapatid niya. Second clutch. Ito yung kapatid nito. Yung kapatid niyan is ito. Ang gulo eh, no? <laughs> Then, asan pa yung isa? Meron pa yan eh. Asan? Ay, oo nga pala. Nga pala mga Abel, nag-fly away pala yung isa nating kapatid nito, yung makinis na blue bar na may bulutong sa ilong, hindi na bumalik. Siguro mga 5 days na. Oh. 5 days na yung kapatid niya nawawala. Malamang ano yun. Kasi pagkatanggal ko ng tape, nag-fly, malamang bumagsak yun o kaya may nakahuli. Pero di bale, pagka medyo ano yun, babalik dito yun. Pag bumalik yun, yari na. Hindi na natin pakakawalan kasi sigurado matuturuan na yun. Mga Abel, sa loop na tinuluyan niya ngayon. Ayan. Ito yung mga brown natin na kapatid ni yan yung red pepper natin. Ito. Ayan, oh. Ang tatapang ng mga brown natin, oh. Magkapatid yan. First clutch at second clutch. Then ito, anak ni Peter C to. Ayan, anak ni Peter C tapos na-cross sa Jose Torres. Asan yung isang kapatid mo? Ano mong kapatid niyan is nasan? Ay, ito. Sa kapatid niyan. Ay, ito, kapatid niyan. Yan, kapatid niyan. Yan, Jose Torres yan at saka ito. Magkapatid sila, Peter C. Then, ito naman, si ano natin, si Casper. Ayan, tandang-tandanan. Oh, ito. Ito yung ano natin. Yung first clutch natin ng Igan Willie Ang na Vandenbroek, Arden, Dugyot. Yan. Bale, ito. At saka ito, magkapatid sa nanay. Yan. Iisa lang yung nanay nila. Pero ang tatay nito is si 8 overall champion natin ng PUF na muntik na mag-champion. Then ito naman yung binili natin kay Igan Willie Ang, ang tatay. Yan yung mga young bird natin. Yan. Pinakilala ko na muna sa inyo lahat ang ating mga ibon.